Magandang araw sa lahat. Ang talakayin nating herbal ngayon, it ang kahalagahan, ang tungkol sa kahalagahan ng aloe vera. Mayroon ito sa loob, pag ibuksan natin ito, mayroon itong gel na tinatawag latex at saka yung clear gel niya. Pwede itong gamitin para sa mga burns, sa acne, psoriasis, sa wounds and cuts, sa skin disease, at saka para sa ating mga wrinkles sa ating uh, uh, balat. <laughs> At saka pwede rin ito hair regrow. Para mag uh, para sa hair growth natin, ito ating gamitin. Paano gamitin ito sa para sa burns? I-rinse lang natin yung burns natin at saka i-apply natin itong kanyang gel. Tingnan natin yung sa loob niya. Ito yung dahon. Pag binuksan mo itong dahon, mayroon itong gel. Ito, ito yung gel tumutulo. Yan. Yan, ito, ito. Yan, ito yung gel. I-apply natin direkta sa ating mga mga uh, burns. At saka mayroong latex, yung yellow niya ay latex. So, ganyan. At saka pag uh, tapos niya uh, natin i-apply, i-leave lang natin dyan. Pagkatapos, pwede natin apply three times a day. Hugasan natin palagi yung ating sugat kasi ano yan, na baka para hindi madapuan ng mga bakterya. Sa acne, apply directly pagkatapos natin maghugas sa ating mga uh, ating mga uh, skin o sa ating uh, face. Uh, sa eczema, ganun rin. Kumuha tayo medyo mainit na tubig at saka ating hugasan yung affected area at saka i-apply natin itong kanyang gel. Ganun lang. Uh, sa wounds and cuts, ganun rin. Hugasan natin ating wounds and cuts. Pagkatapos natin hugasan, applyan natin itong kanya, ng kanyang gel. No? Malagkit. Malagkit. At saka sa wrinkles, ganun rin. Pag may mga wrinkles yung mga ano natin, ah, pagkatapos natin maghilamos, apply natin ito directly. Yo, ito. Ah, ganito lang. Mag-apply. At okay na siya. Para sa hair regrow o kung sa hair growth natin, ah, pagka bago tayo maligo, pagkatapos natin uh, mag uh, maglagay ng tubig sa ating ulo, ilagay natin ito sa ating ulo. Leave it with thirty minutes lang or one hour. Pwede na. At uh, mag-rinse tayo uh, ulit. Uh, banlawan natin, lagyan natin ng mild shampoo. three times a week lang ang paggamit nito. three to four times a week lang o two to three times a week lang. Uh, goods na. Matutubo talaga yung buhok natin. So ganyan lang mga guys. Salamat sa inyong uh, pag Patuloy na pag